Ito po yung viral video ng mga estudyante na nagdireklamo na mainit yung kanilang classroom dahil walang aircon. Hindi po air condition. At ngayon, to the bash. Dahil viral na nga, pinagpipiyasahan ito ng mga pulahan at mga diehard na nasa social media. Matinding banata nila ngayon itong content creator na to at yung ilan pa na makikita natin sa video. Sana daw, sa mga mamahaling universidad nagsipag-aral ay ang mga ito para hindi na daw sila magreklamo. Yun yung nakikita nila eh, yung pagrereklamo daw. Reklamador daw etong mga estudyante na ito. Literal na inireklamo daw na walang aircon. Pero ang totoo niyan, malalim ang gustong ipahiwatig na itong mga ganitong klaseng video na itong mga estudyante na ito. Na sana, na sana yung mga pangako ng mga katulad ni, ni Sara Duterte na nasa DepEd ngayon, namumuno ng DepEd, sana naman ay ito pa rin. Sana naman ay hindi puro budget muna. Okay. Siguro magandang maglatag muna ng, ng, ng konkretong programa para sa ikauunlad ng ng kalidad ng edukasyon dito sa atin bago pag-isipan, bago magkumahog sa mga confidential funds na yan. Pero yun nga, ang totoo, wala naman talaga magiging confidential funds na ang Vice or Office of the Vice President at ang DepEd sa taong 2024. So ayun, medyo nga nga ngayon nga si Sara Duterte. So may budget naman andap, 'di ba? At siguro sapat na 'yon. Sapat na 'yon. Pero nga, pero 'yun nga. Kung pagbabasihan natin nung nasa Davao, Davao City pa yata si sa Sara Duterte, hamak po na mas malaki taon-taon yung kanyang confidential funds kumpara doon sa budget mismo sa edukasyon sa Davao City. At yan ang parang gustong gawin natin si Sara Duterte dito sa ating bansa. Ipinangako niya na gagawin niyang convenient, ang mga classroom, conducive for learning, ang mga classroom. Yun nga, sinimulan doon sa Brigada Eskwela. Pinatanggal lahat ng dekorasyon at kailangan daw na malinis. Wala namang problema doon. Okay yun. Pero yun nga, yung mga dekorasyon, syempre, hati ang reaction ng mga netizens. Balikan natin itong mga pulahan. Dahil yun nga, reklamador tao. Ganon ang linyahan ng mga yan eh. Na pag may bosses ang isang sabihin na natin personality or kahit yung mga ordinaryong mamamayan, mamamayan na may karapatan naman talaga mag-voice out ng kanilang saloobin at mga lampag dahil pare-pareho po tayong nagbabayad ng buwis. Okay? At pinasisweldo natin yung mga hunghang na nasa gobyerno ngayon at yung mga magnanakaw na yan. ba diba? Anong sabi? dapat pala daw ay tinawag siyang Dear Donkey. Puro daw ingay at puro daw reklamo yung mga katulad na itong mga estudyante nga na ito. Pasalamat kayo may mga boses itong mga ito dahil ang kanilang, yung kanilang ginagawang ito, sa tingin ko ah, hindi, hindi pan sariling concern yan eh. Pangkalahat concern ang kanilang iniisip at sana ay damay kayo kung kayo rin ay may mga boses. Tahimik ito mga pulahan at diehard sa anumang issues na meron ngayon. Totoo yun, tahimik po talaga. Talagang tahimik kayo at hindi kayo magre-reklamo natural. Noong panahon naman po ni Atty. Lena Robredo, hindi naman din kayo masyadong nagreklamo dahil wala naman kayong dapat ireklamo. Pero ang ginawa niyo po, nag-ingay din kayo. Sobrang daming kabulastugan, sobrang daming kasinungalingan, sobrang daming fake news ang inyong ipinakalat para masira si Atty. Lenny Robreda. Sabihin na natin, partially nagtagumpay kayo. Pero hanggang dyan na lang yun eh. Darating at darating ang oras, ang panahon, na kayo rin naman ay matatauhan, kayo rin ay magigising at marirealize nyo sa sarili nyo na it's stupid para for yung mga katulad yung tao na, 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 na nagpapagamit sa mga politiko. Diba? Puro daw reklamo. Puro daw wala daw ginawa kundi mag-ingay. Katulad dito, kahit dito sa atin, ha? na andyan yung mga nagsasend sa atin ng personal messages. Puro daw tayo reklamo, puro daw tayo ingay. Talaga ba? Eh ano, hindi ba kayo nag-iisip? Hindi ba kayo talaga, or normal pa ba kayo para, para tango lang ng tango? Para sunod lang ng sunod at magpa habang buhay? Aba, hindi po kami kaganyan yung mga pulahan at mga diehard, di ba?